Binago ng globalisasyon ang workplace ng mga manggagawang Pilipino. Magandang araw, ako pala Sir Mark, at ito ang pag-uusapan natin sa video na ito. Isa sa mga maiisip natin kapag sinabing globalisasyon ay ang paglaganap ng teknolohiya sa mundo. At alam nyo ba na isa ito sa tinitingnang dahilan kung bakit nagbago ang workplace ng mga manggagawang Pilipino? Kung babalikan natin ang nakaraan o nakalipas na mahigit dalawang dekada, ang mga manggagawa ay pumapasok sa tipikal na opisina kung saan makikita natin ang mga nakasalansan na dokumento, mga fax machine, overhead projectors na ginagamit sa presentation. Panahong ito, high school pa lamang ang nakaimbento ng Facebook. At ang Amazon ay hindi pa masyadong kilala. Lipas ng panahon, naging mas maunlad, naging mas makabago ang teknolohiya na nagbigay daan upang magbago ang workplace ng mga manggagawa. Nauso ang flexible working, kung saan ang manggagawa ay maaaring hindi na araw-araw pumasok sa isang tipikal na opisina dahil maaari niyang gawin ito sa kahit na anong lugar o di kaya sa kanyang bahay. Noong panahon ng pandemic, mas lalong sumikat ang flexible working tulad na lamang ng work from home.